Oh, ito mga Chabibi, pupunta kami sa booth ng
CF Moto.
CF Moto. Tignan natin yung mga motor nila na ano, lalabas pa lang o lumabas na. Ito yung Papio.
Ang cute, oh. Kamukha niya si Wally. Wally.
Ay.
<laughs> Ay, kamukha niya si Wally.
Ano na? Oh, mga Chabibi, ito yung Papio Racer. Yan oh. Mukha niya si Wally, yung ano, yung palabas sa sine.
Ang laki. Daddy, para saan yung mga gantong motor?
Adventure.
Ah, laki, no?
Ito yata yung ginagamit ni ano eh, ni Des Buncho. Hindi ako sigurado, pero parang ito eh.
Shout out kay Des Buncho.
Oh, Ma'am Des, shout out sa'yo.
<laughs> Ma'am Des. <laughs>
Napakaganda pala ng motor na ginagamit nyo sa personal.
Meron din pala silang ATV.
Ito, ATV.
Ang liit, no?
Tapos mga maliliit na motocross.
Ano yun? Para sa bata? O hindi?
Oo, para sa bata. Yung mga nagsistart pa lang.
Ah, ganyan. Dirt bike.
Oo, nagsistart. Ito mga Chabibi, oh, yung ano ba to? CLX ata to eh. CLX nga, grabe, ang ganda. Ang ganda. Mga Chabibi, pag sa personal talaga, maganda eh. Iba talaga pag sa personal mo nakikita yung mga motor.
700 CL export. 700 cc yan.
Oo, 700 yan.
Sabi ko sa'yo, pwede. Ex-adventure naman yan.
Ito na mga Chabibi, ito yung 700 CL X-Adventure. Ayan, oh. Ayan, ito yung mga specs niya. Ito lang mga Chabibi, yung 800 na NK. Wow, ang ganda.
Ay.
800 na NK, oh. cfmoto, oops. Yan, NK. Lapad ng mga gulong. Sobrang lapad mga Chabibi yung gulong niya.
Ito mga Chabibi yung specs ng 800K.
Ano pa sakyan eh?
Gawa ng cfmoto. Ito naman yung CF NK450. Ang ganda oh. Poging-pogi sa personal. Ito naman yung specs ng ano, NK450. Ito naman mga Chabibi yung cfmoto na 450 CLC. Yung para siyang ano eh, yung para mga, anong tawag sa ganun, bobber type ba yun? Bobber? Ito yung specs niya. Tapos ito siya.
Maliit lang. Kaya ko to eh.
Oo, kaya mo to. Oh. Mababa. Oh.
Baba eh.
Mababa lang siya mga Chabibi. Oh. Pang ano, pang gangster ang dating. Oh.
Kala mo naman kaya ko kasi mabigat naman ata.
Hindi, kaya mo yan mga kaya.
<laughs>
Grabe mga Chabibi, pag nakikita niyo ito sa personal. Iba talaga, iba. Pag sa personal. Ma, gusto ko subukan yung ano niya eh. Yung seat niya.
Yan, mga chabibi, susubukan ng asawa ko. Wow! Bagay!
Magaang lang.
Bagay!
Magaang lang siya. Ganda mga Chabibi.
Bagay sa daddy ko yun, ah.
Ganda. Ito naman yung isa pa nilang adventure. Tingnan natin yung specs. Ay, sorry anak.
I do like that white and blue one. Same height as the, yeah.